Good afternoon guys. Ngayong hapon ano, dumalaw tayo rito kay tatay. At kung nakikita nyo ngayon, ayan oh, mas maganda na yung pagka-berde nung ano, halos nakatalab na yung sinabog natin na ano dun nung nakaraan. Tsaka mas maganda na yung ano nung kapal niya. Oh. Medyo nakaumbok na dito nga rito. Medyo ayan na, ang bilis na, nakagapang na naman. Medyo matatabunan niya. So, pag ano yan, o kain uli natin tong gilid para nakalitaw lang yung lapida. Kasi ayan, medyo ano na yun, kapal ng taas niya. Kasi ayan, gumagapang na naman uli papalabas yung ibang ano. Ayun nga ba na, humahakbang na nga, oh. Tumitikwas. <laughs> So, ibig sabihin, maganda yung pagkakaano natin nung, ayan, malaktaw na siya, nag-o-over na siya. Kung titignan niyo maganda. Tsaka, ayan mo, halos yung dati natin inanuhan na medyo malalaki pa yung awang na ano, ayan. Kapiraso na lang. Dito halos wala na nga, kukunti na lang, ito na lang. Di ba dito marami yung makapal, ayan, dito, ayan, oh. Halos sarado na siya. So tamang-tama to, mga a-15. Iyaano na uli natin to, gugupitan na uli natin. Tamang-tama yung 15. Gugupitan natin siya. Tapos segundaan na uli natin ng abono para tamang-tama yung kapal niya ng 2 weeks na pagtubo. Tamang-tama lang yung haba ng ano niya, bagong tubo na malambot. So tapos gagawin natin itong ano, parte, ito lang yung makapal. Ito lang yung titriman natin ng ano. Tapos ito, i-as is natin siya. Yung bandang nakatikwas lang ng ibabaw yung ano. Tapos bubudburan uli natin to ng lupa. Na sa ganun, itong mga yan, nag-overlap na yan. Masasaraduhan niya na ngayon itong medyo mga awang natin na konti. Para sa ganun, ang kakalabasan niya, ganito na siya. Oh. Ayan, halos dikit-dikit na. Na mas maganda siya pagka inupuan. Gaya nito, ayan, ayan. Halos wala ka ng ano. So, dapat magiging ganito na siya. Pagka susunod natin na, ano niya, pagka nakagapang na yan dito.
Kaya rito, ayan na to. Sa may ibabaw na to. Medyo makapal to, malambot. Miski pagka sa kamay, pagka ginanon mo, malambot siya. Ito lang kagandahan dito sa ganitong klase ng carabao grass. Malambot yung dahon niya at kahit makapal siya, mas ano po siya na gupitin kaysa dun sa Bermuda o bluegrass na pagka yung makapal na at maano-ano yung panggupit nyo, lalo kung mano-mano na panggupit, medyo matigas na siyang gupitin. Hindi katulad nito, kahit anong kapal niya, malambot anuhin yung dahon niya. Tsaka mas maliliit yung dahon niya kumpara dun sa yung carabao grass na ito. Katulad nito, yung tinanim <laughs> rito sa tabi ko. Ayan. Actually, hindi naman talaga carabao grass tawag rito eh. Ano yan eh, yung tawag ng iba, amorsego. Kasi yan, kinakain lang ng kalabaw yan. Makikita mo doon sa may, lalo sa mga ilalim ng puno ng nyug. Pero isang klase niya na malalapad din, na medyo malambot yung dahon. Pero ito, medyo matigas to. So, iba ang ano niya dito kumpara rito sa ano natin na variegated. Ayan. So, ayan guys, kita nyo, ang ganda ng kapal niya. So, sa mga 15, gawa ulit tayo ng video na inaano natin to. So, as of now, ayan, kukunti lang yung tao ngayon dito. Ayun, kahit sa dulo, ayun, mayroon bago pala rito ng ano, hinuhukay. Siguro bukas ang libing niyan. So, ayan po siya. Ayan na, gamit natin yung ating service na bike. Hindi ako nagdala ng ano, kandila kasi medyo malakas yung ano ng hangin, walang pantaklob. <laughs> So, pagka ano-anuhin natin. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ano, update natin dito sa ano ni tatay. At pagka ano, by 15, bali next week, next next week, ayun, ano na uli natin yan, gugupitan na uli natin, tapos ayusin natin tong boundary para maano natin. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy view. Ayan, ang ganda po. Ayan. Ang ganda ng ulap dun sa ano, sa Mount Makiling. At saka yun, no, yung ano ng sikat ng araw, palubog. So ayan po, maraming salamat po ulit. God bless.